Paano ko malalaman ako magsasalita?
Kapag may lumabas na sa harap, lalabas sa harap mo na sumagot.
Mayroon anong may turn sa... Oo. Si Jeka doon na!
Wait lang, wait
Yun!
Bakit ka
lang, wait lang.
Friday na! Uy, ako!
Wait lang, wait lang, wait lang.
Uy!
Ay, salamat.
Ay, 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 ay.
Ayusin ko lang yung avatar ko. Wait, wait. Godfather ako eh. Dapat Godfather.
Bilisan mo! Bakit kasi ka, bakit ka eh, umalis ka eh?
Bakit nakatanggal ba? Saglit lang.
Oh, nagagalit.
Godfather pala.
Yan.
Sorry, sorry, sorry.
Galit tuloy.
Uy, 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 uy. Anong Godfather yan?
Daddy, Daddy si Tito Badang nilalabas yung titi.
Father,
Molester ba yun?
itlog mo, father!
Ay, gagi.
Tapos na Godfather.
Father, yung itlog mo kita, father!
Oh my God!
Puta nagalit yung titi mo.
Ano? Sige na kinititikoy mo!
Saglit, saglit, saglit.
Titi mo, Godfather.
Wow. Okay na yun! Okay na yun, Jeka! Wag na!
Okay na yan.
Wag na!
Huwag na.
Wag na! Ano ba yan?
Umupo ka na.
Yan.
Ah, game, game na, game na!
Game na!
Sige, sige, ito na, ito na. Parang
Galit na si Lieko.
Okay, mga pamilya ko, Friday na. Alam nyo na. Oras na four. Asan?